Mga kwento ng kababalaghan, kasindak-sindak at karimari-mari. Mga kwento ng mga multo, pag-ibig, aswang, mangkukulam, mangbabarang, kaluluwang ligaw, at mga maligno. At mga kwento ng mga engkanto.
Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakadamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Anabo sa Imus, Cavite. Isinulat ni R A Vertudes. Tawagin niyo na lamang po ako ni J M. Ako po ay taga-probinsya ng Cavite at naghahanap ako ng mas maayos na trabaho dito sa Maynila. Nag-resign ako sa unang company na pinagtatrabahuan ko dahil naniniwala akong nasa Maynila ang kasagutan ng aking pangarap at pinalad naman at nakapasok agad ng trabaho. Ang problema nga lang ay malayo sa tinutuluyan ko. Naghanap ako ng mauupahan na bahay at nakahanap naman ako agad sa Anabo, Imus, Cavite. Unang tingin ko pa lamang sa apartment ay parang nakakatakot na to, na tila ba nakikipagtitigan ako sa isang halimaw dahil medyo may kalumaan na rin. Binalewala ko na lang yun. Ang importante, may matirhan ako. Itong apartment ay okay naman siya. Pagkatapos kong rebisahin ang bahay, ay inihatid na ako ng landlord ko sa taas. Inakyat namin ang isang may kahabaan, medyo luma ng hagdanan na gawa sa kahoy. Habang umaakyat, ay nakakaramdam ako na may mga nakamasid sa paligid, lalo na sa ibaba. Ibang-iba ang pakiramdam ko. Lalo na at malamig din ang loob ng bahay. Gawa ng napapalibutan ang paligid ng mga mayayabong na puno ng kahoy ng akasya.
Noong nakaakyat na kami sa itaas, ay may presensya akong naramdaman. May isang malaking painting kasi sa dulo ng pasilyo ng isang magandang dalaga na halatang ipinenta noong dekada singkwenta. Dahil medyo nangilabot ako, ay iniwas ko na lang ang aking tingin sa painting. Nasa pangatlong palapag ako dahil yun lang ang bakante. Isa sa nagustuhan ko sa apartment. Medyo mura lang din ang renta. Unang gabi pa lang ay okay naman. Maganda ang tulog ko kasi sobrang pagod ako sa trabaho. Kinabukasan ay may dumating na makakasama ko sa apartment. Tatlo sila. Naging magaan naman ang pagsasama-sama namin sa loob ng bahay at hindi sila boring na kasama. Isang hapon, pagkatapos ng duty ko, ay agad na akong umuwi dahil pagod na ako ng mga oras na yon galing trabaho. Nahuhuli ng aking paningin ang kwarto sa fourth floor na may ilaw at biglang nagsasaradong bintana. Pero di ko lang pinansin. Pagsapit ng gabi ay dumating na rin ang mga kasama ko. Habang naghahanda kami para sa aming pagtulog, ay may napansin kaming paggalaw sa labas ng kwarto namin. Pagkatapos ay biglang tumahimik. Pagkatapos ng ilang minuto, nasa banyo kasi ako noon, nagtututbrush. At nasa kanya-kanya na ring mga higaan ng aking mga kasama sa kanilang mga kwarto. Nang biglang makarinig kami ng mga yabag sa itaas ng fourth floor. Ang mga yapak sa itaas na maririnig ay palakas ng palakas at sinabayan na rin ng mga tawa ng isang lalaki at isang babae na tila naghaharutan sila. Halos sabay-sabay kaming lumabas sa aming mga kwarto upang pakiramdaman ang mga tao sa ikaapat na palapag. At nagkatinginan kaming lahat. At biglang naisip namin, baka magkasintahan pero wala naman kaming pakialam dun. Actually dahil buhay nila yon.
Kinaumagahan ay nagtanong kami sa may-ari ng apartment na bakit di lumalabas yung nakatira sa fourth floor, panay silip lang sa bintana, saka parang magsyota sila. Pero ang ikinagulat namin, noong sabihin ng may-ari ng apartment na matagal nang walang tao at walang umuupa doon. Kaya nagtaka na ako. Parang nangingilabot na ako at tumindig na yung balahibo ko. Sabi pa ng mga kasama ko na narinig daw nilang nagsasound trip pa sila. Kaya akala lang namin, baka nagjo-joke lang yung may-ari. Palabiro din kasi yun. Kaya nang day off namin ay nag-inuman kami. Habang palalim na ang gabi, ay narinig naming tumunog na yung telepono sa itaas. Hindi lang namin yun pinansin. Kasi akala namin may tao lang talaga sa fourth floor. Dahil nakikita namin silang dalawa, yung babae at lalaki. Pero hindi lang namin yun pinapansin. Kahit sinabi pa ng landlord namin na walang tao doon. Kinabukasan ng gabi ay may naririnig kaming iyakan sa itaas at basagan ng mga baso. Kaya akala namin may magnanakaw na napadpad sa fourth floor. Agad kaming rumesponde. Kanya-kanyang hawak ng pamalo. May kumuha ng walis, dustpan at martilyo. Rinig na rinig namin ang mga kalabog. Kaya nagkatinginan kaming lahat. Habang nagkakagulo sa loob ng kwarto ay kinatok namin. Nang biglang tumigil ang ingay. Kumatok ako muli, baka kako may magbukas. Ngunit talagang wala. At natigil na rin ang ingay. Nag-alala na rin kami baka lumabas biglang magnanakaw kaya todo pwesto kami at ready sa paghampas kung sakali na lalabas ang magnanakaw. Pinakiramdaman namin ngunit wala namang lumalabas. Kaya naglakas loob yung isang kasama namin na buksan ang pinto.
At tumambad sa amin ang isang bakanteng kwarto. Talagang walang katao-tao at marami ng sapot ng gagamba sa bubong. Nanindig na naman ang balahibo ko. Doon na rin ako nagtaka at nangilabot ng sobra dahil nakita kong putol ang linya ng ilaw, linya ng telepono. At napansin din ng aking mga kasama, kaya doon na naramdaman namin na may kakaiba talaga dito. At sigurado kaming may nagmumulto sa fourth floor. Dahil doon sa natuklasan namin, ay umakyat pa lalo ang hilakbot sa katawan namin. Kaya mabilis kaming lumabas ng kwarto at bumaba sa third floor, papasok sa kwarto namin. Dahil hindi namin matanggap na pinagmumultuhan kami at para labanan ng takot at pangamba, ay nag-inuman na lang kami. At habang nagiinuman kami, ay naririnig na naman namin na tumutunog yung telepono. Umiilaw kahit putol yung linya ng kuryente sa loob. Sobrang nakakatakot talaga. Kaya dun na kami nakapagdesisyon na tanungin ulit ang may-ari. At dahil sa mga nasabi naming mga kababalaghang nangyari sa gabing yun, ay ikunwento sa amin ng may-ari ng apartment ang totoong naganap sa fourth floor. At ang sabi niya ay masanay na raw kami dahil ganun daw talaga tuwing gabi. At hindi lang kami ang nakaranas na pinagparamdaman ng magkasintahan. Ay mayroon daw magkasintahan doon noon na parehong nagpakamatay dahil sa hindi sila magkasundo sa ilang mga bagay sa kanilang relasyon. Palagi silang nag-aaway at nagkakasakitan hanggang sa isang gabi ay natagpuan na lang silang dalawa na patay na.
At ayon sa medico legal, nagpakamatay ang magkasintahan. At kung sino man ang titira doon sa fourth floor ay minamalas. Nagkakagulo ang pamilya o sa trabaho. Kaya hindi niya pinarerentahan sa ikaapat na palapag. Dahil sa takot, kaya nagpasya na kaming lumipat. Dahil hindi na kami nakatulog ng maayos sa gabi. Para na nga kaming mga panda bear dahil sa itim na nakapalibot sa aming mga mata. Noong huling gabi namin sa apartment, may naramdaman ulit kami na malakas na tunog ng telepono. Tapos yung ilaw nakaswitch on pa. At ang experience ng bawat isa sa amin, noong patulog na kami, ay parang nasa harap lang namin sila at nakatingin sa amin. Nakikita rin naming may gumagalaw bigla sa mga gamit namin. Natakot kami at naisip namin na baka linlangin kami at gamitin nila ang katauhan namin at manakit sila. Mahirap na, baka magpatayan kami, kaya napagpasyahan naming tuluyan ng lumipat ng mauupahan. Sa kasalukuyan ay nakatira na ako sa Maynila mismo at may bagong trabaho na rin. Sapat naman ang sahod ko upang umupa ng masasabing mas ligtas kong tirahan at wala nang mga multong gumagambala sa malalim na gabi. Ako nga po pala si J M ng Imus, Cavite.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.